Kimpau bumalik sa Cebu para sa taping ng The Alibi. Bumalik sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa Cebu para sa taping ng kanilang serye na The Alibi. Safe nga na nakarating ang dalawa sa nasabing lugar, makikita din ang sweetness ng dalawa habang lumalakad sa airport. Makikita din na todo alalay sa likod si Paulo Avelino para kay Kim Chiu. Narito at panoorin natin pati na rin ang ganap ng dalawa nitong nagdaang linggo.
Idol, oh. Oh, aga. Spotted sila mga idol.
Pero ano yung kakaiba sa kanya? Yung talaga, yes! Kaya mer meron siyang uh, pinorganize.
Maaari mo ka kahit biro lang.